Mapagpalang araw ng Biyernes sa inyong lahat. Purihin natin si Jesus, Maria at Jose. Kumusta naman kayo at ang aking dalangin palagi ay nasa mabuting kalagayan. Tuloy-tuloy lang tayo sa ating mga pagninilay at tingnan natin na mabuti kung ano ang mga magagandang mensahe na gusto ipaabot ng ating mga pagbasa, lalong-lalo na sa ating pagbasa sa araw na ito. Ngayon ay nasa ika-29 na araw na tayo sa buwan ng Nobyembre, araw ng Biyernes, 2024. Ang ating ebanghelyo na ibabahagi sa atin ay napakaganda at ibabahagi ito sa atin ni San Lucas, Kapitulo 21, versikulo 29 hanggang 33. Ano ba ang nilalaman ng ating ebanghelyo sa araw na ito? Sinabi dito ni Jesus na ang langit at ang sanlibutan ay matapos o mawala, ngunit ang salita ng Diyos ay manatili. Mga kaibigan, alam niyo minsan sa ating buhay, masabi natin na mas okay pa na sampalin ka na dalawang beses kaysa sabihan ka ng hindi magandang salita. Kung magkaroon ka man ng sugat, ito ay pansamantala lang. Ngunit ang mga masasamang salita, lalong-lalo na yung mga salitang walang katotohanan, pag ibinato sa isang tao, ito ay mananatili hanggang kanyang kamatayan. Kaya sa ganitong aspeto, kung bigyang pansin din natin ang salita ng Diyos at bibigyan ng saysay ang mga ito, ito ay magbibigay lakas, magbibigay buhay sa atin. Kaya nga, ang salita ng Diyos ay talagang buhay. Maging buhay siya kung ito ay isa sa buhay. Maging buhay siya kung ito ay hindi lang manatili sa ating mga bibig, sa ating isipan, sa ating puso, kundi maipakita natin sa ating pagkilos, sa ating paggawa. Ang kagandahan ng salita ng Panginoon ay magkaroon at magdulot ito ng kapayapaan, magdulot ito ng pagmamahalan, magdulot ito ng pagkakaisa kung isa sa buhay ito. Kaya mga kaibigan, sana mag-iingat tayo sa ating mga sasabihin. Alalahanin natin palagi na kung ano man ang mga salitang bibitawan natin, ito ay hindi na pwedeng maibalik pa. Kaya sana magkaroon tayo ng panindigan at maging instrumento tayo ng mabuting balita. Balita na magdala ng buhay, balita na magdala ng pag-asa.
Patnubayan nawa tayo ng Panginoon sa ating panalangin. Panginoong Hesus, turuan mo kaming maisabuhay ang salitang aming narinig, lalong-lalo na ang mga salitang nagbibigay ng inspirasyon, pag-asa at kapayapaan. Turuan mo kaming maging tapat at tunay mong alagad. Amen.